Mula dito sa London, ako ang inyong news scooper, Edgardo Enriquez, ang inyong naging saksi.
Makaraan ang mahigit isang dekada ay may marahas na protesta na naman sa Britanya. Ang huling malaking marahas na protesta ay nangyari noong August 2011 sa London. 13 taon na nakaraan. Sa dulo ng video, ibabahagi ko ang report ko sa GMA7. Balik tayo sa marahas na protesta ngayong August 2024. At ayon sa Reuters, ito ay sumiklab matapos ang pag-atake sa tatlong batang babae sa isang dance class ng mga bata dito sa England noong Hulyo 30. Dahil dito, naglabas ng advisory ang Embahada ng Pilipinas sa London sa mga overseas Filipinos na maging maingat at iwasan ang mga lugar ng mass gatherings kung saan maaaring magkaroon ng kaguluhan o karahasan dito sa Britanya. Ito na yung report ko sa GMA7 tungkol sa riot sa London noong August 2011. Ang video ay pag-aari ng GMA7.
Nakuna ng video ng isa nating news scooper sa London, sa Britanya, ang panununog sa isang pabrika sa kasagsagan ng mga riot. Mga tagpo naman ng pagbangon ang nasaksihan ng isa pa nating kababayan doon.
Matapos ho ang apat na araw na pagra-riot dito sa London, unti-unti na hong bumabangon ang aming syudad. At sa aking hong video, kitang-kita na ginagawa at kinukumpuni na ang mga ninakawan at sinirang establishmento ng mga nagra-riot. Sa mga kamag-anak po namin dyan sa Pilipinas, wag ho kayong mag-alala. Maganda po ang aming lagay dito sa London. Mula dito sa London, ako ang inyong news scooper, Edgardo Enriquez, ang inyong naging saksi.
At kayo rin po pwedeng maging saksi. Bukod sa mga video at litrato ng mga balitang inyong nakunan, pwede ring ipadala sa YouScoop ang kuha sa inyong sarili habang ikinikwento ang inyong nasaksihan. Dahil dito po sa Saksi, hindi lang reaksyon nyo ang mahalaga. Kasama rin namin kayo sa pagbabalita.